Pinag-iingat ng Health Department ang publiko laban sa dengue na talamak kapag tag-ulan.
Nagpaalala rin ang pamahalaan na hindi gamot sa dengue ang bayabas, siling labuyo at maging ang tawa-tawa. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Patuloy ang paalala ng Department of Health laban sa dengue ngayong tag-ulan. Una nang sinabi ni Health Secretary Teodoro Herbosa na dahil maraming tubig sa panahong ito, mas maraming posibleng pangitlogan ng mga lamok, kaya dapat hanapin at sirain ang mga pinamumugaran ng mga ito. Ito ang search and destroy sa Enhanced four S strategy ng D O H para maiwasan ang pagtaas ng kaso ng dengue.
Prompt supportive treatment and your better.
Kasama din dito ang secure self-protection.
Since Aedes mosquitoes are basically attracted to dark-colored objects, so we recommend using light-colored clothing and long sleeves top, uh, long pants and socks during daytime. Again, uh, Aedes mosquitoes are day biters. Um, they are mostly active after dusk and before dawn.
Payo din ng D O H ang paglalagay ng insect repellent at maging ng screen sa mga pintuan at bintana. Mahalaga ding bahagi nito ang seek early consultation. Sa kasalukuyan kasi, paliwanag ni Tejano, wala pang treatment para sa dengue.
Even na matataas yung vital yung mga uh, dengue patients nila.
Kaya binigyang diin ng D O H ang kahalagahan ng maagang diagnosis. Kaya kapag may sintomas gaya ng lagnat, headache, muscle and joint pains, pagkahilo at rashes ay mahalagang ipakonsulta na para maagap na mabigyan ng supportive treatment. Pagdating naman sa paggamit ng herbal medicine tulad ng tawa-tawa, siling labuyo o bayabas, ayon sa D O H,
Our experts, no, on the on dengue and other infectious diseases uh, suggest against the using tawa-tawa and yung uh, uh, bayabas, no, yung guava for uh, dengue patients kasi there are no proven effects uh, for the uh, for the improvement or, or for the resolution ng mga sintomas ng dengue.
kabilang din sa strategy ng kagawaran ay ang supporting fogging and spraying only in hotspot areas. Ayon naman kay O I C Assistant Secretary Albert Domingo, maaaring ito na ang simula ng pagtaas ng kaso ng dengue sa bansa. Base sa datos, as of June one, higit seventy thousand na ang kaso ng dengue sa bansa mula nang magsimula ang taon, kung saan one hundred ninety-seven na ang naitalang namatay. Habang mula May nineteen hanggang June one ay nasa higit three thousand lang ang kaso. Mas mababa kumpara sa naunang mga linggo, pero maingat ang kagawaran sa interpretasyon dito. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.